Hello guys! Magandang araw sa inyo and for today's chika, so ayan guys, nakahanap na nga kami ng pwesto. Alam nyo kasi guys, matagal na kami naghahanap ng pwesto na pwede naming tirahan, tapos pwede kaming mag-open ng maliit na tindahan kasi syempre alam nyo naman, walang yumayaman sa pagtatrabaho lang. Kailangan nating umextra talaga kung gusto nating makaangat-angat sa buhay. Ito palang pwestong nakuha namin guys, ayan, ito C R lang, tapos wala siyang lababo, wala din siyang lutuan kasi as in commercial space lang talaga siya guys. Ayan nga, para siyang mini grocery, tapos nagtitinda rin ng damit yung dating nakatira dito. Yung may-ari kaso hindi na nila maharap. Tapos ito yung lutuan nila, ayan guys, yung may mga container na blue. So papakita ko sa inyo ng malapitan. So ayan, dyan sila nagluluto.
Magbibigay lang ng pera si Papa nak. Malaki na, malaki.
Tapos yung mga table naman na yan guys is dating may mga computer, so PlayStation din siya.
Ano? Ha?
So kami nga, ang plan namin is tindahan lang muna, sari-sari store lang muna na maliit. Kaya nag-grocery na kaagad kami nung nakapag-down kami dito sa bahay. So ayan, namili kami. Alam nyo ba guys, hindi pala talaga biro kapag mag-i-start ka din kahit small business. Kailangan may pera ka din talagang mahuhugot. Kailangan may ipon kayo, kailangan may nakatabi kayong pera. So ayan guys, dito sa pamimili namin naka eight thousand din kami. Tapos hindi pa kumpleto yan guys, marami pa kaming kulang na pinamili. Kasi ito palang bebe ko, ayan na, nagmumukmuk na siya kasi wala daw upuan, gusto niyang maupo. So ang hirap din mamili pag may kasama kang bebe guys, ano ba yan? <laughs> Ayan guys, kulang-kulang eight thousand nga lahat ng aming napamili at marami pa talaga siyang kulang, di pa kasama din yung mga sigarilyo, alak, soft drinks, basta marami pa talagang kulang. Ayan na lahat ng pinamili namin guys, tatlong box lang siya. Diyos ko, umabot na ng kulang-kulang eight thousand. Pagka-uwi na pagka-uwi namin guys, ito ang resibo namin na napakahaba ay iisa-isahin kong isulat lahat ng mga products na aming ibebenta. Siyempre, kailangan nating isulat yan at i-check yung price para malalaman natin kung magkano ang gagawin nating bentahan sa store natin. Medyo nahihirapan nga lang akong tumingin dito guys sa resibo kasi color light blue yung sulat niya, yung ink, kaya hindi ko masyadong mabasa. Sumasakit talaga yung mata ko, tas ang liliit pa. Kaya nahihirapan talaga akong magtingin-tingin pagdating sa ganito guys. Tapos idagdag mo pa tong itong aking bebe na makulit na pabalik-balik dito sa aking gilid at nakikiblog-vlog daw siya. After one day nga guys, eh, naisurrender na sa amin yung susi ng may-ari. Kaya ayan, binalikan namin yung pwesto. So ayan siya guys. So kung mapapansin yung commercial space talaga yung dating niya. And malaki siya guys, mukha lang siyang maliit sa video pero ang laki ng space niya. Tapos yung sasakupin namin na tindahan is dito lang naman sa bungad.
Next day guys, eh bumalik kami dito sa pwesto and pagdating nga namin eh ginagawa yung tubig. Kasi pala hindi na check nung may-ari yung tubig nito nung pinarenovate nila, eh nagbara na pala dun sa tubo kaya walang lumalabas na tubig nung kinabit ni kuya. Kaya ang nangyari, ginawan ulit ni kuya ng tubo. So ayan yung mga tubo na white na yan. Ginawa ulit ni kuya para yan yung magiging daluyan ng tubig papunta dito sa C R and sa lababo. Grabe guys, nakakatawa yung reaksyon ng asawa ko nung binuksan niya yung gripo dito kasi ang lakas ng tubig. Tuwang-tuwa yung asawa ko sa tubig kasi nga alam niyo naman dun sa bahay namin eh wala talaga kaming tubig and puro delivery lang yung tubig namin dun. Tapos tipid pa kami sa paggamit nun guys kasi nga yung deliver ng tubig namin is pumapatak ng five hundred a week and two thousand a month. Eh dito sa pwesto guys is two hundred plus lang daw a month yung pwede mong bayaran. Dinala na din pala namin yung mga paninda namin dito para sa linggo, ang idadalhin na lang dito is yung mga gamit namin sa bahay. Kung mapapansin nyo pala yung istante is nasa labas pa kasi ang plano talaga namin na original is dun kami sa may labas magbubukas ng sari-sari store kasi sayang yung space guys kasi ang laki pa ng space niya. Kaso na-realize namin na mag-i-school nga pala si Patantan this year and kaya kailanganin ko na isara yung tindahan para pag maghahatid ako kay Patantan. Ang, ang kaso guys, hindi ko kayang buksan. Ayan guys, yung inaayos ni kuya na yan, yung pangsara dyan sa unahan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Pero yan guys, hindi ko siya kayang buksan kasi napakabigat niya, ang tigas niya, hindi ko kayang itaas. Kaya ko siyang isara pero hindi ko kayang buksan. Kaya ayan guys, napagdesisyonan namin na ipapasok na lang namin yung mga istante para pag kakailanganin kong i-close yung store is ilalak ko na lang yung door. Kinabukasan nga ulit guys, eh bumalik kami dito sa store kasi lalagyan namin ng price yung mga paninda and ayan, maglilinis na rin kami para wala na kami magiging problema pag lumipat kami dito. Diretso lagay na lang talaga yung mga gamit namin. Nakailang ulit ako ng paglalampaso dito guys, hindi ko na mabilang kasi maitim yung sahig niya dahil nga sa mini grocery yung style nito, yung papasok yung mga customer and yung mga customer na lang yung kukuha ng mga product na gusto nila, kaya nangitim yung sahig niya, kaya kinakailangan talagang kuskusin ng mabuti para mag-light yung mga dark na yung color. After ko maglampaso guys, ay nagwalis-walis naman ako para makuha yung mga natirang dumi. At saka nilatagan ko rin tong aking bebe para makahiga siya kasi nakaupo lang siya dun sa gilid, mukhang kawawa. Habang itong aking asawa naman guys ay nag-i-start ng ilagay at i-design-design itong aming mga paninda para maganda daw tignan. And ako, inulit ko din naman yan lahat isa-isa guys kasi wala pa namang price yan. After ng paglilinis and pag-aayos ng konti guys ay napagod na nga ako kaya nag-aya na akong umuwi. Tapos itong asawa ko ay nagkalikot pa dito sa bintana, sira daw. Kaya ayan, dinouble check niya, hindi nga raw nalalock. Minsan talaga hindi maiiwasan yung ganto na merong aberya sa lilipatan nyo. Kaya sabi ko, lagyan na lang namin ng lock kapag aalis kami.
Ayan nga guys, at tapos na nga ang aming mga gawain dito kaya uuwi na kami. Medyo konti pa talaga tignan yung mga paninda namin guys kasi nga wala pa kaming budget sa ngayon. So ayan, uunti-untiin namin yan guys habang tumatagal. E palalakihin namin ng palalakihin itong aming tindahan. And magdadagdag pa kami ng iba pang mga paninda. Sana talaga guys ay lumago itong aming inuumpisahang business and pupursigihin naman talaga namin to na maitaguyod. Ay kung mapapansin nyo pala, eh, iba pa yung name ng store. Magpapaprint pa lang kasi kami guys ng tarpaulin and ay ipapangalan namin syempre kay Patantan yung magiging sari-sari store namin. So yun lang muna guys for today. Thank you for watching. Bye!